At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kapag nagtitimpla ako ng polyester body filler na kakulay ng acacia wood guys. At syempre guys, para makapagtimpla ako ng polyester body filler na kakulay ng acacia wood ay gumagamit ako ng Davis Home Polyester Body Filler guys. Ito yung aking ginagamit guys. At nagsali na nga ako guys ng kapiraso sa kapirasong plywood guys ng aking Davis Home Polyester Body Filler. At sa sobrang kulit nga ng aking alaga guys ay inaabot na kagad sa akin yung kanyang hardener guys. At sinisinyasan pa nga ako nito guys at tinuturuan guys at pinagsasabihan ako na ilagay ko na raw agad guys yung kanyang hardener guys. At nagsawa na yata guys at nilapag na lang yung hardener doon sa unahan guys. At kumuha lang talaga ako guys ng kapiraso guys na magkakasya lang doon sa aking paglalagyan o sa aking pagmamasilyahan guys. At syempre guys, para makuha ko naman ang kulay ng acacia wood guys at maperfect ko ang kulay nito guys ay hinahaluan ko ito ng Davis Oil Tinting Color na burnt umber ang kulay guys. At ito naman guys ang sekreto guys sa polyester body filler guys para magtugma ang kulay nito guys sa acacia wood guys ay hinahaluan ko ito guys ng Davis Oil Tinting Color na burnt umber ang kulay bago ko ito lagyan ng kanyang hardener guys. At madalas ko talaga itong ginagawa guys, lalo na kapag mga natural color lang ng kahoy yung aking mga binabarnisan guys at walang kulay guys ay hinaluan ko guys ng Davis Oil Tinting Color yung aking polyester body filler. At kapag mahogany wood naman guys yung aking binabarnisan guys ay hinaluan ko naman yung polyester body filler ng oil tinting color na burnt sienna naman guys ang kulay guys. At kapag langka naman guys ang kahoy guys o antipulo wood guys ay hinaluan ko naman guys ang polyester body filler ng oil tinting color na yellow ochre naman guys ang kulay guys. At shout out naman guys sa nagsabi sa akin guys na hindi ko daw hinahalo ang polyester body filler bago ko ito gamitin guys. At shout out sa iyo mister hindi naghahalo, huwag ka pong mag-alala dahil itong aking polyester body filler guys ay bago ko ito isalin sa plywood ay nahalo ko na ito guys at nasa side-side ko na pati yung nakalagay sa takip nito guys. At sa mga nagtatanong naman guys na baka hindi matuyo itong aking tinimpla na polyester body filler dahil hinaluan ko ito ng Davis Oil Tinting Color, wag na wag kayong mag-alala guys dahil napakabilis din itong matuyo guys kahit hinaluan ko ito ng Davis Oil Tinting Color guys. At kadalasan naman guys ay hindi na ako naghahalo ng Davis Oil Tinting Color dito guys sa polyester body filler o hindi ko na ito kinukulayan guys kapag may mga kulay naman guys yung aking babarnisan guys. At tinakpan ko na nga agad guys yung mga lata nito guys para hindi pasukin ng hangin guys at hindi ito mag-dry agad guys. At kumuha lang ako ng kapiraso guys dito sa nilagyan ko ng kulay guys at nilagay ko dito sa kabilang side guys at para malagyan ko ito guys ng kanyang hardener guys at kunting hardener lang din yung aking hinalo dito guys. At kapag hinahaluan ko na ito guys ng kanyang hardener guys o yung kanyang pangpatigas guys ay dapat mabilis na mabilis na talaga ako dito mag-mix-mix guys para hindi ito tumigas agad guys at mailagay ko na ito guys sa aking pagmamasilyahan guys. Dahil kapag nahaluan na ito guys ng kanyang hardener guys o yung kanyang pangpatigas guys ay seconds lang ito guys ay natutuyo na agad ito guys at tumitigas na agad guys. At acacia wood nga guys yung center table na aking pagmamasilyahan dito sa tinimpla kong pangmasilya na Davies Home Body Polyester Body Filler. At dito ko na nga siya ilalagay guys sa mga crack ng kahoy guys na acacia wood ito guys. Kung nakikita nyo guys ay mayroon siyang mga crack-crack guys. At itong mga crack naman guys ng kahoy guys na acacia wood guys ay natural ito guys kapag natutuyo ang mga kahoy guys, lalo na sa acacia wood guys. At sa kahit anong klase naman guys ng kahoy guys ay natural itong nagkakaroon ng sarili nilang crack guys habang natutuyo guys. At pati itong maliliit na minamasilyahan ko guys ay hindi rin iyan maiwasan guys habang natutuyo ang kahoy guys ay kinakain ng insekto guys ang mga banakal nito guys. At kapag sa sobrang dami na nga ng kahoy guys ay hindi mo na mapansin guys, bago matreat ito guys ay nakain na talaga ng insekto guys. At nang matuyo na nga guys yung aking minasilyahan guys at naliha na guys yung nilagyan ko guys ng Davies Home Body Polyester Body Filler ay sinasanding sealer ko na ito guys ng Davies Sanding Sealer guys. At kitang kita nyo naman guys, kahit first coating pa lang ito guys ng Davies Sanding Sealer guys ay napakaganda na guys at lutang na lutang na guys yung kagandahan ng acacia wood guys, at yan ang kulay ng natural ng acacia wood guys. At kitang kita na nga guys ang kagandahan ng haspi guys na natural guys sa acacia wood guys, pero hindi na makita guys yung nilagay ko guys na masilya guys na kinulayan ko guys. At ito na yung itsura guys dun sa mga minasilyan ko kanina guys sa nilagyan ko guys ng kulay guys na Davies Home Body Polyester Body Filler guys. Kitang kita nyo naman guys ay napakaganda na niyang tingnan guys. At kakulay na kakulay na nga guys ng natural na acacia wood guys yung mga nilagay kong masilya guys na kinulayan ko guys. At bagay na bagay na siyang tingnan guys sa natural color ng acacia wood guys. Kung makikita nyo yan guys, yan na yung mga nilagay kong masilya guys sa mga tabi guys, sa mga butas ng kahoy guys. At hindi na nga siya kulay pink guys o hindi na siya kulay medyo mapula guys o mapink guys, at ganyan na ang kanyang kulay guys, light brown na ang kulay guys at kakulay na kakulay na siya guys ng acacia wood guys. At nang matapos ko nang itop coat guys ng Davies Clear Gloss Lacquer guys ay ganyan na siya kaganda guys at nakaka-inlove na siyang tingnan guys at hindi na talaga makita guys yung nilagay kong masilya guys. At perfect na perfect na talaga ang kulay guys at kakulay na talaga siya guys ng acacia wood guys. At perfect na perfect din ang ganda guys ng tinimpla kong Davies Home Body Polyester Body Filler at ganyan na siya kakintab guys at ganyan na siya kaganda guys. At syempre big shout out at maraming salamat sa Davies Paint Philippines nang dahil sa Davies Paint Philippines ay nakapagbarnis ako guys ng ganyan kaganda at ganyan ka perfect guys at nakapagmasilya ako ng ganyan kaganda at ganyan ka perfect guys. At nakita nyo naman guys, mula sa pangmasilya at hanggang sa pangkulay guys, hanggang sa sealer at hanggang sa gloss guys ay puro Davies yan guys. At syempre guys, shout out din kay Madam Maskas Kapinta Ashley at sa inyong lahat guys. At syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. At maraming maraming salamat din guys sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel sa mga kulay ng varnish tutorial at maraming maraming salamat sa lahat ng nanood.